Naharang sa checkpoint ang mga truck na may kargang baboy. Ang problema, nagpositibo ang mga yan sa African Swine Fever. Nasa frontline ng balitang yan, si JC Cosico.
Hinarang ng mga tauhan ng Bureau of Animal Industry ang truck na ito na may kargang mga baboy sa checkpoint sa Tandang Sora, Quezon City kahapon. Galing daw sa Sariaya, Quezon ang truck na pupunta sanang Pangasinan. Pero napag-alamang peke ang mga ipiniresentang dokumento ng transporter. Sa pagsusuri sa 60 baboy sa truck, lumabas na positibo ang mga ito sa African Swine Fever o ASF, kaya kailangan silang patayin.
Yung sizes ng mga baboy, maliliit, mga 30 kilograms lang. Concerning siya in the sense na kung, ayun nga, napatunayan ito na positive. Pag dumating ito doon sa mga destination nila at kunwari mamimili rin doon pa ng additional, ang daling kumalat ng virus.
Bukod dyan, may higit 100 baboy pang nasabat sa dalawang magkahiwalay na truck sa Quezon City. 87 dyan ay positibo rin sa ASF. Sa ngayon, may 8 inspection sites ang DA sa Metro Manila, Cavite, Laguna at Batangas. Pero dadagdagan pa daw yan.
Because marami pa rin tayong mga kababayan na medyo irresponsible at alam nila na may sakit, tinatakbo pa, tapos dadalhin pa sa iba.
Sa datos ng BAI, higit 400 lugar sa bansa ang nasa red o infected zone o yung may kumpirmadong kaso ng ASF hanggang nitong August 14. Kontrolado pa naman daw ang sitwasyon at hindi pa nakikita na kailangan magdeklara ng National State of Calamity dahil sa ASF. Sa ngayon, piling lugar lang ang nasa State of Calamity gaya ng Batangas. Kanina, nagpulong sina Batangas Governor Hermilando Mandanas at DA Secretary Francisco Tiu Laurel Jr.
The problem is starting. It's going to be more problems. Talagang mauubos yan and it will spread.
Bukas inaasahang darating sa bansa ang 10,000 doses ng ASF vaccines na binili ng DA sa ilalim ng emergency procurement para sa probinsya. Pero tingin ng Pork Producers Federation of the Philippines, hindi yan sapat.
Eh doon pa lang sa Lobo, kulang yan. Eh, namatay doon, 10,000 eh. Eh, ibig sabihin, may mga natitira pa yon, baka hindi lang 50,000 ang nandoong natira. So, kulang yan sa isang bayan. Kaya nga sinasabi ko, para magkaroon ng mabilis ang pondo, ay mag-declare na national state of calamity.
So yung 10,000 doses is too small for the whole, ano, no? Pero kung maka-isolate tayo ng isa, dalawa, tatlong barangay, I think that's helpful already.
Sa Martes, isasagawa ang pagbabakuna at uunahin ang bayan ng Lobo na ground zero ng ASF. Nagbabalita mula sa frontline, JC Cosico, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.